Pag-usapan natin ito dahil uh, galing na ho sa mga congressman uh, mismo na si Speaker uh, Romualdez ay magre-resign. Okay? Eh, tanong ho natin sa isang uh, eksperto kung anong epekto nito sa atin, lalong-lalo yun na sa ating ekonomiya at saka sa mga nangyayari o sa ano ang tingin ng magiging uh, ano ang tingin ng uh, lahat or karamihan ng mga Pilipino dito sa pagre-resign na ito. Oo. Teka muna, nasa linya po natin ang Presidente mo and uh, C E O of the Political Economic uh, Elemental Researchers and Strategists or Peers and Professional Lecturer, San Beda uh, Graduate School of Law. Isa po rin siyang political analyst at pag-uusapan po natin ang pagpapalit ng liderato ng Kamara. Nasa linya po natin si Professor Edmund Tayao. Sir Edmund, magandang magandang araw po.
Magandang uh, umaga, Dennis, at uh, sa ating mga tagapakinig.
Opo, kumusta na po kayo? Uh, tagal tayong hindi nag-usap. <laughs>
Okay, okay naman. Okay naman.
Ayos naman po. Opo. Okay, eh, kami po ay uh, napatawag sa inyo, Prof, dahil uh, gusto naming malaman ang inyong uh, nararamdaman, ang inyong masasabi, inyong komento dito po sa nangyayari ngayon sa Kamara na ngayong hapon daw ay i-announce itong pagre-resign as Speaker of the House nitong si uh, Congressman Romualdez. Your thoughts, uh, Professor?
Alam mo, uh, there's nothing unusual naman dyan, uh, Dennis.
Mm-mm.
Ano? Kasi uh, at the end of the day, uh, of course, um, uh, the leaders of uh, either House of uh, Congress, either the Senate or the House of Representatives, eh syempre meron silang uh, sariling uh, dynamics, ano?
Mm. Mm.
And uh, therefore, um, it's just, uh, it's always a question of uh, reason and among others, timing kung kailan mangyayari yung changes na yan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya lang, kaya lang kasi nagkakaroon ng, uh, kumbaga nagtatagal sa House of Representatives, hindi katulad sa Senado. Eh kasi unang-una, sino ang uh, ipapalit? Ano? Uh, kung natatandaan ng uh, mga tagapakinig, eh, ang naunang uh, nangahas na pumalit sa kanya, si Representative Toby Tiangco. Kung akong tatanungin mo, he would have been the he would have been the more logical choice.
Oo. Oo, yes.
Except that, uh, uh, it would seem, at ito'y nadinig ko lang din sa mga uh, uh, taga House of Representatives, mukhang uh, hindi ganun karami ang uh, may uh, gustong siya ang pumalit, no?
Oo. Apo. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ang pangalawa naman na lumutang, ito namang uh, congressman galing ng uh, Bacolod, no?
Mm.
Si uh, former uh, Mayor Albee Benitez at ngayon ay congressman, no?
Benitez, oo. Opo, opo.
Eh alam mo, ang background naman ni Albee Benitez eh online gambling, no?
Oo.
And uh, not uh, not only that, um, he's been uh, also uh, linked dito sa problema ni Arnie Teves, <clears throat> no?
Mm-mm.
Kasi talagang close associate niya yan, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, before, no?
Mm-mm.
So sa madalit sabi, medyo medyo alanganin, no? Meron meron at merong uh, hindi magandang uh, sabihin na natin considerations, no?
Mm.
Tapos, itong pangatlo, eh, itong napakaingay na napakabatang <laughs> congressman, ano?
Mm.
I mean, uh, it would have been okay kung mga, kung ala Vico Sotto na alam mo kung saan nag-aral, anong pinag-aralan, at meron ka ng track record na masasabi.
Oo. Mm. Mm.
Eh, ito, napakaingay at uh, sasabihin pa niya na his uh, uh, whole political career, ika, eh, ganito, ganyan, ganyan siya. Eh, ano ba yung political career niya?
Mm.
Naging konsehal ng bayan at anak, at anak ng dati ding congressman.
Oo. Mm.
Ano? At kung sasabihin niya na siya ay malinis, eh siguro siya. Pero uh, galing ba sa linis yung uh, uh, kung saan man meron siya? Kasi uh, whether we like it or not, he's just another nepo baby. No? So ngayon, ang lumalabas, ang mukhang papalit ay si uh, Representative Bojie Dy, no?
Mm. Mm. D. Oo.
Yeah, and it, it would seem that uh, this time round, meron ng compromise, uh, compromise, no? So meron ng, uh, kumbaga, eh, mukhang naging katanggap-tanggap na dun sa iba, no?
Mm.
Uh, so uh, mukhang siya ang uh, papalit. So at, at the end of the day, uh, Dennis, no, it's uh, it's really a question of uh, majority choice.
Mm.
So if uh, even if, let's say, for the sake of argument, the, the palace says, no, at ito sinabi ni Congressman uh, Toby Tiangco, na kung walang basbas ng Malacanang, eh hindi mangyayari.
Mm. Mm.
Nandun na tayo, no?
Tama, tama. Oo.
Pero kahit, kahit na merong basbas ang uh, Malacanang, kung yung binasbasan niya ay hindi uh, uh, acceptable sa mga uh, kapwa miyembro ng uh, Kamara, eh hindi din hindi rin uubra yan.
Mm.
And uh, alam mo, despite, alam mo, uh, sa totoo lang, if you are going to ask me, no, kaya naman na naging unpopular si Speaker na Martin Romualdez is mainly because of the attacks of uh, of the Dutertes, no, particularly V P Sara, no.
Mm. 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 Mm.
So uh, alam mo, mula nung uh, binansagan siyang tambaloslos, eh yan na yung uh, yan na yung nag-stick sa kanya.
<laughs> Oo, oo.
Ang ang problema sa ating mga Pilipino, hindi natin inaalam yung detalye kung ano ba talaga ang uh, dapat nating tingnan.
Mm.
At uh, kung halimbawa man at uh, ito itong it, at dapat naman na panagot ng lahat ng uh, makikita na nagsamantala sa pwesto, no, kumita hindi lang sa flood control, Dennis, no, but in so many uh, other uh, uh, was this uh, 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 contracts or involvement or uh, uh, projects, activities of the government, dapat mapanagot yan.
Mm. Mm. Mm.
And can you honestly tell me na malinis itong mga ibang uh, nag-a-aspire sa pwesto? Alam mo, na, na, nakakaawa na lang ang Pilipinas kung papalitan mo ang House ng uh, papalitan mo si Speaker Romualdez, ang ipapalit mo si Congressman Barzaga. Eh, I mean, wala na ba tayong ibang choice? O parang mo na din sinabi, pagpapalitan
Pero very vocal yung bata, ano? Ah, Prof, ano?
Ayun na nga eh, very vocal. At tayo naman, pinapakinggan natin, no?
Mm.
Eh, hindi man na natin alam. Alam mo, ang dami na nga nagtanong, ano bang pinag-aralan yan?
Mm.
Saan ba nag-graduate yan?
Oo.
Anong background yan?
Oo.
Alam mo kasi, uh, uh, correct me if I'm wrong, Dennis, no? I, I mean, I've, I've, I've been trying to, I've, I've been observing politics for uh, God knows how long.
Mm, mm.
I mean, my entire political career.
Yeah, yeah. Yeah.
And uh, to be honest with you, I can't uh, recall any respected uh, statesman or any respected politico for that matter na bigla na lang sumulpot na parang kabuti na walang walang experience, walang background whatsoever na pwedeng mag-claim na, uy, meron akong karapatan na mag-lead.
Mm. Mm, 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 mm.
No? O gan- ganun din yung ganun din yung katanungan ko dito, no? Uh, uh, sa uh, uh, sa mga nagsasabi at ito, ito'y napakaingay sa Facebook, no? Ang sabi nila eh napalitan na daw ang uh, Senado, ang Senate President, uh, papalitan na daw ang Speaker, ipalitan na din daw yung Presidente.
Mm. Mm. Mm.
Hindi pa ba tayo nadala doon sa dalawang beses na ginawa natin yan? Pinalitan natin ang nakaupong presidente.
Mm.
Ano nangyari pagkatapos? May nangyari ba?
Mm. Mm.
May tunay bang pagbabago na nangyari?
Oo.
At ang masakit dito, sinong ipapalit natin? Ang gusto mong ipalit si uh, V P Inday.
Mm.
Nakakasiguro ka ba na magiging maayos pagkatapos na siya ang uh, pumalit?
Na may sariling problema din.
Yun yung Uh, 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 yun na nga eh.
Oo.
Parang, uh, ano ba ito? Parang uh, isinumpa ba tayong uh, uh, bayan, uh, Dennis?
<laughs> Oo, napakalungkot.
Parang,
Meron hong isa pa hong nag, isa pa hong anggulo. Uh, ang sinasabi ho dito sa palitan na ito ngayong hapon ng announcement, ito daw po ay hindi pagpapalit. Pagpapalit lang daw po ito ng muka. Pero parang uh, sa background, si si uh, si uh, speaker pa rin daw ang magpapatakbo. Your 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 comments po.
alam mo, again, babalikan ko yung una kong explanation, Dennis, no?
Mm, mm.
Because at the end of the day, again, it's a question of numbers.
Mm. Mm.
So it, it, it would seem, therefore, that uh, even if uh, Speaker Martin Romualdez has become uh, unpopular, no, because of uh, because of uh, his reeling from the uh, attack, many attacks uh, left and right, uh, front and back, no.
Mm.
Uh, at the end of the day, ang question is, uh, how is he judged by his peers? I mean, I'm I'm sure Dennis, you will agree, and uh, many of the many of the listeners, lalo na yung mga nagtatrabaho, no?
Mm.
Uh, kayo ba eh hindi ba hindi niyo ba naiisip na mas uh, na actually hindi naiisip, sigurado ko uh, everyone will agree. Iba yung feeling, Dennis, na ikaw ay hinuhusgasan, hinuhusgahan ng mga kapwa mo, ng mga ng mga uh, kasama mo sa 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 career mo, sa trabaho mo, no, kapwa mo professional, kasi sila talaga yung nakakakilala sa iyo.
Mm. Mm. Your peers, oo. Opo. Mm. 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 Tama, tama, tama.
Ano? So sa madalit sabi, kung ganyan ang sitwasyon sa Kamara, eh hindi imposible nga na uh, papalitan, but at the end of the day, pero I I don't think, Dennis, that uh, pag pinalitan si si Speaker Martin pa din ang magdidesisyon.
Mm.
Most likely he will still be uh, uh, what's this uh, consulted, no, in in many major decisions that the House will uh, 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 arrive uh, at, no, but uh, that's but expected, no, Dennis.
Opo.
Again, kung kung uh, marami pa din tayong iniisip, eh simple na lang ang isipin ninyo kung ayaw ninyong pakinggan yung yung ganong explanation. Simple na lang ang isipin ninyo. Meron ba kayong mapipili sa Kongreso na pwede ninyo sabihin na anghel at wala talagang <laughs> wala talagang involvement sa kahit na anong mga anomalya na hinaharap natin ngayon? Kung meron kayong makikita, fine.
Opo. Oo.
No?
Ka, kas, oh, sa totoo lang, uh, Prof, parang lahat tayo nagulat kung sino itong si uh, Faustino Bojie Dy.
<laughs>
Parang ako sa totoo lang po, hindi ko masyado siyang na, na yung uh, kilala ko, yung mga D sa Isabela dahil taga-norte ako.
Yeah, yeah.
Oo, pero hindi hindi ko masyadong ano, kayo ho ba kilala niyo po ito as as sa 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 inyong larangan ng uh, ginagawa ngayon as political analyst at pinag, pinag-aaralan po ninyo ang ekonomiya ng Pilipinas?
Yeah, yeah.
First time niyo rin ho bang narinig itong si Bojie Dy?
You know, admitted, admittedly, Dennis, I, I don't know much uh, of him compared to how much I know about, of course, the Speaker, uh, uh, Toby Tiangco, kasi laman ng laman ng dyaryo yan palagi, no?
Oo. Oo.
But I, I have come across uh, him a number of times, and I'm inclined to think that uh, uh, capable itong uh, congressman na to, no?
Tama, tama, tama.
Na, nakausap ko na rin yan a number of times, but uh, I, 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 I wouldn't be uh, in a position to really say na Uh, hindi siya magaling o magaling siya, but uh, uh, at least ang impression sa akin ay ma, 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 marunong itong uh, ma, itong uh, papalit na speaker.
Ah, okay. Oo. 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 Ayun. Kasi, uh, Prof, ang kanyang hinahawakan ay, uh, isa, sabihin natin, probinsya sa, sa Isabela. But being a speaker of, of the Congress, this is national, Prof, di ba?
Yeah, that's that's true, Dennis. No, but uh, again, at, at the end of the day, um, it's a question really of uh, uh, how you are going to lead, no, uh, all the members of Congress at the end of the day.
Hmm. Oo.
So, yeah, uh, your purview should be national, no, when you become speaker, but you do not cease to be representative of the district you come from.
Hmm.
no? But uh, tama naman yung sinabi mo na dapat meron kang national purview.
Mm.
So yun yung kailangan niyang uh, uh, adjustment, no?
Oo.
Which I think uh, would not be that difficult because kung magiging magaling siyang leader ng buong Kamara, eh, eh yung buong Kamara nire-representa naman ng buong Pilipinas, eh hindi magiging mahirap sa kanya na magkaroon ng uh, mas malaking uh, uh, pagtingin, no, uh, sa kabuuan ng uh, Pilipinas.
Mm. Mm. Et, eto, uh, Prof, uh, ano lang, uh, total, na, na, napag-uusapan lang, for, for, for example lang, for example lang, Prof, na in-endorse nitong si uh, Speaker Romualdez, itong si uh, Kuya Bojie Dy, at hindi tinanggap. Kun kunwari lang, uh, kunyari may nagagapangan, kumukuha ng numero yung kabila, kumakausap. Gaano kaapektado ang buong Kongreso kapag hindi napaupo yung in-endorse po ni Speaker uh, Romualdez sa Kongreso na ngayon ay budget season?
Alam mo, uh, Dennis, I, I, I don't really see that uh, possible to happen, no?
Sa bagay.
Kasi again, it, it's, it's a question of numbers.
Oo, oo, oo. Yeah, yeah. Mm-hmm.
But uh, sige, um, uh, uh, let's let's yeah, let's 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 do this uh, uh, discursive uh, exercise.
For the sake of ano lang. <laughs> Aba.
Uh, pag nangyari yon, uh, ibig sabihin eh talagang uh, wala nang wala nang uh, control ang uh, ang uh, majority, including the president, no, as far as the House is concerned, and therefore it will affect the priorities of the entire government, no?
Mm. Mm-mm. Nako, oo, no?
At ang at ang uh, at ang um, uh, mabigat dito, kung mangyari man yan, which I really really <laughs> doubt, no?
Oo.
Uh, kasi sino eh Diyos ko, parang hindi ko ma-imagine hindi ko ma-imagine, Dennis, yung uh, speaker Speaker Barzaga, asus, Ginoo.
Oh. Oo nga eh. <laughs>
Eh, ano ba ito?
Ito na lang.
Parang
Ito na lang, uh, Prof, last question ko na ito. Ito bang ginawa na pagre-resign nitong si Speaker Romualdez, ito ba ay body language na pwede nating basahin na ino-open na niya ang sarili niya sa mga investigasyon?
hmm. Yeah, I think so.
Mm-hmm.
Kasi ba- bago pa naman nangyari ito, Dennis, eh, nagsabi na siya eh, that he is open to it.
Mm-hmm.
Now, uh, uh, for, uh, I don't want to uh, preempt the investigation, no, but I think uh, pwede ko pang sabihin to, hindi pa naman nagsisimula, no?
Oo.
And I think, uh, and I don't think there's a judicial uh, uh, was this uh, impediment for me to say so.
Mm-hmm.
Uh, simple lang naman, mga kababayan, tingnan po ninyo yung budget. At pag may nakita po kayong infrastructure budget sa Leyte, kung saan na kung saan uh, ang distrito uh, ni Speaker Martin Romualdez, eh medyo mag-isip na kayo.
Mm-hmm.
Eh, pwede niyong sabihin na speaker yan, no? So kaya uh, kahit na sinong congressman, eh, merong merong uh, merong merong bigay sa kanya, no? Pero ang tanong, siya ba ang nag-insert?
Kasi ang umuupo naman sa BICAM, hindi naman siya eh. Ang, ang, ang kasalanan ni Speaker Martin, eh siya ang speaker.
Mm.
<laughs> No?
Speaker, <laughs> oo.
So, so sa madaling sabi, kung merong uh, anomalyang ginawa ang isang miyembro, at uh, lalong-lalo na, lumalabas dyan, in-name drop siya, eh, eh whether, whether totoo na siya ay kasabwat o hindi, whether totoo na meron siyang kickback doon o wala, eh, eh anong, uh, walang ibang iisipin ng tao kung hindi, ah, eh meron nga talagang, meron nga talagang uh, kinulum, kinulumbat ito, no?
Oo. Mm. Mm, mm. Nangyayari. Oo, oo.
<clears throat> So yun yung yun yung kasalanan niya. Wala namang naging speaker, uh, Dennis, na uh, pagkatapos ng pagiging speaker niya, eh popular siya eh.
Mm. Oo, tama.
<laughs> Wala, wala lahat yan.
Ah, tama ka, tama ka naman diyan, bro.
<clears throat> Lahat yan. So sa madaling sabi, yun ang yun ang problema diyan.
<laughs>
So again, the question now is, uh, okay, uh, we are going to replace him.
Oo.
The question is, will that replacement measure up to, kasi at the, at the end of the day, no, uh, the, parang parang uh, matagal akong naging consultant nung panahon ni Speaker De Venecia.
Opo.
At uh, alam mo, nung panahon na yon, talagang very unpopular din yan si Speaker De Venecia.
Yes, yes.
Actually, wala pa yung mga ganyan mga anomalya, talagang iba na ang tingin ng tao sa kanya.
Oo. Yes, yes.
Pero pagka naandun ka sa House of Representatives, iba ang dating ni Speaker De Venecia.
Mm.
As in, uh, he's really the leader of leaders, so to speak.
Mm.
He's able to, I mean, yung mga magagandang uh, batas na meron tayo ngayon, yung tinatawag natin na P P P.
Mm. Mm.
Actually, hindi naman P P P yan, Build, Operate, and Transfer.
Mm.
B O T yan nung, nung una.
Hmm, mm.
Yung, uh, yung party list law, no, napakahirap, uh, uh, halos hindi maipasa yan nung panahon na yun, naipasa yan.
Mm. Mm.
Yung local government code, no, na talaga namang tinatamasa natin ngayon yung uh, galing ng decentralization, nung panahon din na yon na ipasa yan.
Hmm.
At napakahirap ipasa itong mga batas na to. Marami pa, I P R A, Indigenous Peoples' Rights Act.
Oo.
I can go on and on, uh, uh, Dennis. No? Sa madalit sabi, itong mga batas na ito, napaka-political talaga basically.
Oo.
Because at the end of the day, if you look at the...
Mm.
Kaya ako binanggit po itong mga batas na to, hindi lang para sabihin ko sa inyo marami akong alam.
Mm.
Kung hindi, ang sinasabi ko, ito pong mga batas na to, napakahirap ipasa kasi kung ikaw ay congressman, hindi mo gustong mag-share ng poder, ayaw mo mag-share ng power.
<laughs> Oo, oo, tama.
But uh, but uh, these laws essentially, no? These laws essentially share power among different uh, stakeholders, among different areas.
Mm. Mm, tama, tama.
No? Especially itong decentralization, no? Binigyan mo ng poder yung lokal na pamahalaan. Sa palagay mo ba papayag yung mga congressman nung panahon na yun? Hindi. Pero naipasa.
Oo, oo.
So sa madalit sabi, this is the measure of, this is the leadership, the measure of leadership that I was talking about earlier. So it's not just a question of popularity. It's a question of whether or not the speaker is able to muster the support of the majority of the House of Representatives to pass important measures like those examples I gave.
Yun. Okay. Professor Edmund Tayao, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Salamat, salamat, Dennis.
Political analyst, isang uh, isa rin pong presidente and C E O of the Political Economic Elemental Researchers and Strategists or Peers and Professional Lecturer, San Beda Graduate School of Law at isang political analyst, si Professor Edmund Tayao. Kasi, uh, Ate Juday, tama ba ako? Si yung House Speaker ay hindi pwedeng i-impeach, di ba? Oh, hindi pwedeng i-impeach at uh, kailangan lang gawin ay parang i-declare na bakante yung posisyon, tapos parang may eleksyon yon. Talagang it's the, it's a question of numbers. Yun. Kaya hindi pwedeng uh, i-impeach. Okay.